Pilipinas ang isa sa largest trading partner ng bansang Hong Kong. Ibig sabihin ay malaki na itutulong ng parehong bansa sa ekonomiya ng isa't isa. Dahil dito ay patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Hong Kong and vice versa sa iba't ibang aspeto na makakatulong sa paglago ng ekonomiya ng parehong bansa. Panoorin po natin ito.
Ang Pilipinas ang largest source of tourist ng Hong Kong. Marami sa ating mga Pilipino ang nabibighani sa ganda ng mga atraksyon nila. Kaya hindi nakakapagtaka na marami sa atin ang napapamahal na sa kanilang kultura. Patuloy din ang pakikipag-ugnayan natin sa Hong Kong sa pagpapalawak ng ating fintech at logistics sectors. Naganap ang isang business seminar na dinaluhan ng ilang local government members, academe, media at mga negosyante na kung saan tinalakay ang kahalagahan ng pagkakaroon ng digitized logistics sa pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa. Ang layuning ito ay suportado ng Department of Trade and Industry.
It could also help us enhance payment systems. It could reduce costs, uh, improve productivity and transparency. And one thing that was mentioned earlier was also promote, in a way, financial inclusion.
Dagdag pa ng D T I, ang pagpapaunlad ng fintech solutions at logistics sector ay magbubukas ng oportunidad para sa local businesses na mapalawak pa ang kanilang market.
In the same year, Hong Kong was the Philippines' fifth largest trading partner and third largest export market.
Inaasahan na sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya, mas mapapabuti nito ang sistema at proseso para sa mga negosyo at mamimili.